Laki. Sabit. Sarap. Woo. <laughs> Grabe mga idol oh. Pulang-pula oh. Ang laki oh. Grabe. Oh, ang kuwaris. Oh. Batik-batik oh. Kulay pula oh. May itim. Grabe dito mga isda na to. Lupet. Sa inyo na lang. Oh. Pakatagal.
So yun, isang magandang araw sa inyong lahat mga idol and welcome back sa Talim Island Pride.
Ah!
Oh, meron po na. Baka ma-yelo ka ba?
Oh!
Oh, lagay mo doon.
Ano G R?
Nako, nagbablog, nakakahalay.
<laughs> Ano G R? Dito mga kasama ko ba? Napakatagal eh. Ito lang ba?
Ang dami yan.
Bagay.
Dala na pati salok.
<laughs> Naglalakad pa lang eh, nagbablog na Kuya G R eh.
Siyempre. Pre! Matagal ba?
Shoutout nga pala sa napakaganda at sexy si Tintin Muranyas.
Ha?
Shoutout sa'yo.
Ano?
Ayos na! Pakita mo ang kanyang mga lalagyan na nagkasasira ng kabalantaw.
Oh, may baril ako Kuya G R eh.
<laughs>
Sinira ang kanyang pambaril eh.
Sino?
Ay, nagpagamot ako ng pahit na asin ang inilagay.
Ano nangyari dyan?
Kinamot ko lang.
Oo.
Nagkairo ng ano, maga.
Tagal ito kanina pa eh.
Shoutout nga pala kay John Ro, kay Conchel Randy at sa misis niya si Maring Melba at sa mga tropa dito sa Gupitan.
Nandun yung sa tabon.
Yung nasa laban niya yun.
Nasa tabon ng ano nga, wala yung sabi ko, nakaw.
Uh, wala nga.
Sabi sa akin ng mga
Lahat ng buwan dala.
Shoutout nga pala kay Jericho San Juan sa may-ari ng bangka na ginagamit namin. Salamat sa iyo, idol. So yun nga mga idol, for today's video, dahil makating makati na naman ang mga kamay namin, kailangan namin mamingwit ng ayungin. At syempre para naman makalibre ulit kami ng pangulam.
So yun mga idol, dito kami ngayon sa Pulong Gitna. Darating lang namin ito ang spot namin, baka meron kang mahuli dito.
Para inom.
Alin?
Inom. Oh, parang bus.
Di ba siyempre naghahati ako ng ano eh. Yung mga idol, hati-hati sa pa sa lumot sa ano lumot. <laughs> Hati-hati sa paay sa hipon, at baka mabulok, unti-unti lang. Oh. Yan yung mga idol. Hmm. At tayo pag naubusan ng pain, nabulok ang pain natin, tayo uwi na.
Hmm. Lagyan natin sa ref.
Lipat, wala.
So yun mga idol. Shoutout nga pala sa nag-sponsor, nag-donate ng biwas. Pang-ayungin. Kita nyo ba? Branded. Ryobi, Catcher, number one. Maigsi ang rod. Shoutout sa'yo, Boss Norly. Puy Puy, mag-ingat ka dyan <clears throat> sa pupuntahan mo. Unang huli, mga idol. Mga idol! Huli, pangalawa! Oh! Idol! Yee! Diba? Oh. Laglag natin. Yun mga idol. Puta lagi sagit lang. Laki. Sabit. Sarap. Woo. <laughs> Madali ng biya. Laki. Hmm, laki niya no. Sarap. Laki oh, pulang-pulo, laki oh. Ay, kamas, dali mo rito. Kunin mo ba yan? Ah, na video ko.
Hindi ko siya kapanood ka.
Idol, update ko kayo. Ang huli ko, twenty-six piraso. Pupunta kami ngayon sa Pulong Bunga. Ayan o. Yan yung Pulong Bunga. Baka maka, baka makahuli kami dun eh. Ah, parang yung meters. So dami ng huli niyan. thirty piraso na. Si Kuya Mois, forty-eight piraso. <laughs> So yun mga idol, update ko ulit kayo. I love you. Wow. Uy! Ang ito napakakabit dito sa akin eh. Ay, putik naman yan. Eh! Release natin.
Hmm.
Hilahin mo, yun. Grabe, dugong na naman. Nakainis. Release natin yung tugmo natin. Puro dugong huli. Update sa huli mga idol. Yan ang huli natin. Oh. Diba? Mga idol, pauwi na kami. Anong oras na? four thirty na. Asampulong bunga pa kami. Ayan o. Pauwi na kami mga idol. Update sa huli. Ito po ang huli ko. Tingnan nyo. Oh. Grabe. Buhay na buhay yung iba, di ba? Kaya lang po huli natin ngayong for today's video. So mga idol, bye bye sa inyo lahat. Love you, love you. Basta.